Ayan guys, pag-usapan natin yung setup ko ngayon. So, ayun yung pwedeng piso dito, pwedeng 5 piso. Ayan. So, pag piso yung nilagay mo, seconds lang siya. Pag 5 piso, yan, 3 minutes. So, automatic to na nag-a-adjust kung magkano nilagay mo. Okay. Ito mga to, 5 lang yan kasi wala siyang ano. Hindi kamukha nito, meron siyang nakaka-read to ng mga barya eh. Yan. So, mamaya, <clears throat> pag-usapan natin kung magkano yung ginastos ko isa-isa. Presyohan ko to. So, stay tuned lang. Sabihin ko ng presyo. Ito, Shopee lahat to. So, ito bubuksan ko ngayon. Nilalak ko to kasi ayokong makontaminate ito. Sabon kasi ito guys. So, yung setup ko ngayon is, yan, oh, nakaseparate na yung sabon. Puro sabon to. Walang halo. Okay. So, ba't ko ginawa yan? Para hindi napapanis yung sabon. Yan. Kasi pag hinaluan mo yan ng tubig, mapapanis yan in 3 days. So, kung halimbawa walang nag-car wash in 3 days, panis na yan. Yan, amoy ano talaga, amoy kanal. Ganun. So, yung mga meron ng bendo dyan, alam nila yon. So, ano nangyayari? Tatapon yun, di ba? Hindi naman kasi pwedeng ipagamit yun kasi para silang naglilinis ng galing sa imbornal na ano. So, yan, nilalak ko yan. Hindi nila mabubuksan yan para hindi yan na nakakontaminate. Tapos, tinatakpan ko dito. Sinapatungan ko lang ng ano, yung mabigat yan. So, ipapakita ko sa inyo. Ito yung hose niya, di ba? Yung sa sabon lang. Yan, kung ganyan, kulay pula. So, ito. So, isang pump yung nakalagay dyan. Ayun yung pump. Tapos, ito naman sa tubig. Yan, mamaya papakita ko rin yung tubig dyan. Yan. Continuous yung tubig dun. So, isa sa tubig, puro tubig lang to. Isa sa sabon. So, basically, isang pump dyan, tsaka isang pump dito sa sabon. Yung tubig, mas malakas yung motor niya para mas maraming tubig kaysa sa sabon. Konti lang kasi sabon na kailangan natin eh. Tapos magmi-mix sila dyan. Pag mix dyan, yan, magpa-pump yung ano dyan, yung hangin, lalabas dito is bula na siya. Okay? So napakasimple. Separate yung tubig, separate yung sabon, separate yung hangin. Tapos magmi-mix dito, yun, bubble na yun. Napapakita ko sa inyo yung, ito yun. Ito yung hose ng tubig yan. Nakalagay siya dito sa drum na puro tubig to. So ito may bulb to. Continuous to. Meron siyang bulb dyan sa loob. Kung makikita natin. May floater lang ako dyan. Makikita. Ayun, yun yung floater ko yan. Oh. DIY lang yan guys.
So, diniIY ko siya na ganyan. Sana nakikita nyo. DIY ko siya na ganito para mas efficient. Pag tumaas ito, tumaas yan, magsasara na yon, di ba? <laughs> Faucet yan eh. Yung kasing nabibili na kulay blue, na ganyan, yung nasisira yun guys. Naglilik yun sa katagalan. So, mas efficient to na faucet lang siya na sumasara. Okay. So, yun, diskarte na lang yun. Tapos ito sa tubig ko, mas malakas yan. Adjust lang ng pressure dito. O yan. Subukan natin yung shampoo. Shampoo lang na importante dito. Yung shampoo, 5 piso. Ayan siya. So, ito nyo, bumubula. Lakas. Tubig yan. Tapos, sabon. Ayan, bumubula. Lakas, oh. Ito na yan. Yan. Ayan guys, oh. Tignan nyo yung ano niya. Di ba? Sobrang tipid. Tapos, sobrang bango. Okay. Oh, dito natin lagay, oh. Kahit saan ko itutok yan, ganyan pa rin yan, oh. Dumidikit yan, no? Yan, tagal pa palaglag, oh. Di ba? Tagal pa, oh. Oh, ayan guys, oh. Burahin natin yung pula. Oh, yun. Ayan. Naka-incline na yan, pero kumakapit pa rin, oh. Ito, oh, kapit pa rin, ano. Saka sobrang bango guys, kasi hindi ito napapanis. 1 minute lang to guys, kasi ano, concentrated naman yan eh. Oh. Di ba? Kita nyo yan, no? Sobrang concentrated niya, no? Di ba? Kaya pag pinalo-halo mo pang ganyan yan guys, oh. Tingnan mo. Di ba? Dikit yan. So ngayon, <clears throat> siyempre sabon yan guys, bumababa yan, tapos nawawala yung bula. So ngayon, ito yung tubig. Yung tubig ko is, nasa na yung ano, yan. So, ito lang yung ginamit ko, mas 80 pesos lang to. Yan, sabihin natin mga presyo. 80 pesos lang to, may adjustment siya. Iniikot-ikot mo lang. Sobrang, ito guys, pakita ko piso. Piso lang ha, piso. Ayan siya, oh. Lakas. Adjustment yan. Oh. Kaya niyang baklasin yung mga bato-bato, oh. Diba? Lakas yan. Tapos, yun oh, 40 seconds, 30 seconds, 12 seconds. Kasi piso lang nilagay ko. Okay. So, pwede nilang banlawan na piso, tapos sabunin. Diba? Oh.
O, piso lang yun. So, may choice sila. So sabihin na natin mga presyo. Ito, 6,500 ko nabili ito, brand new. Kawasaki. Ayan, mag-focus. Ayan. Tatak nito. Ayan, Kawasaki, tatak. Brand Kawasaki. Okay, tapos ito, Denshu. Denshu, single phase. Oh, China yan. So, 1.5 horsepower. Medyo malakas. Okay, 6.5 yan. Set na yan. Pati hose, kumpleto na yan. Pati to, kasama na to. Yan. Ito, kapag nasiraan kayo nito, mura lang to. 350 lang to. Kaya, dami kong reserba nito. Tapos yun nga, 80 pesos. 350 yung black. Ito, 1,000 yata to. Yan, 1,000. Itong drum na to, 300, 500, ganyan. Okay, binigay lang sa akin to. So, ito, nasa 60 liters yan. So, ang dami, puro sabon. Tapos, <clears throat> yung pump. Ito, 300 lang to pump na to. 300 yung pump na yun. Tapos, yung gamit ko dati, 300 lang din niya. Kaso, mahina yan. Huwag ka na bibiling ganyan. Bili kayo. Ito, alam niyo na to kung ano yan. Ayan, Ingco. Tested ko yung Ingco, malakas. May warranty pa. So, 1,200 yung Ingco. Ito yung medyo mahal to. Yung set nito, umabot na 7,000 yata to. Kasi, itong digital na ano, na counter is nasa 1,500 kung nabili. Kasi pwedeng piso, pwede 5 piso, pwede 10. Yun. Tapos may post, tsaka mayroon siyang post, tsaka start. Okay. Tapos ito, nasa 350. Itong box na to, 1,500 na to eh. Ito, mura lang to. So, overall, yan. Power supply niya pa sa loob. Okay. Ito, karton lang. Sa blower naman yan. Ayan, ayan, may magbabawas. Oo, okay. Yan guys, may magbawas tayo. Kasama kayo sa vlog, sir. Ayan siya. Oh. Takpan na natin to. Yan. Tapos meron blower dito guys, yan. Ito blower, 5 piso yan. Pero pag nilaglag mo, hindi mo na siya andar. Tapos push button lang.
2 minutes. Pero meron siya push button para hindi nag-overheat. Pero continuous pa rin yan yung kaya 1 minute. Mahaba yan. Ito Shopee din to. Nabili to Shopee. Sa 450 yata to. Yung blower na to. Tapos nilagyan ko lang siya ng tali. Para kahit hilahin nila, hindi siya mapuputol yung cable niya mismo. Yung tali lang yung nahihila dyan. So, yun. Safety lang. Tagal, oh. So, nasa garahe lang to guys, yan. Tapos, ito yung gate. Tapos, papasok lang sila dyan yan, mag-wash. Ito, mag-wash yan to. Kasi mamaya may bisita iglesia. So, sigurado maglilinis ng motor yung mga ano niyan. O yan guys, 10 minutes sakto.